So ngayon man po, <clears throat> punta tayo dun sa garahe namin. Magpapakain tayo ng aso namin, si Blackie. Michi, pakita ko yung aso namin na maliit pa. Ito po si Blackie, oh. <laughs> Ang cute. Blackie, Blackie. Eh, eh. Kawawa. <laughs> Siya yung bantay ng kwan namin. Ng dito sa garahe namin. Si Blackie. Yun. Ayun, nagbubukas po ako ng gate namin. <clears throat> Yan, buksan ko na. Ay, grabe. Ang daming tae. Linis tayo ng tae ng aso. Teka lang. Yeah. Galit na galit. Gustong manakit. Tanggalin ng tae. Uy. Grabe. No. Oops. Hey, hey. <laughs> Huwag ka. Grabe, oh. Oops. Ni. <laughs> Ang kulit niya ito. Si Blackie. Tanggalin niya ang tae mo. Yan, natanggal na yung tae. Ngayon, kuha tayo ng pagkain niya. Kunin natin yung paglagyan ng pagkain. Eh? Ay! Kulit! Diyan ka na. Kuha lang ang pagkain. Ay, punta tayo sa loob. Yan, daan papunta. Yeah.
Yan. Ito lang. Hello. Yan. Ito yung pagkain ng aso. Ito yung pagkain ng aso. Yan. Magdadagdag tayo ng kanin. Kanin. Burburugon natin. Oops. Hulog. Yan. Halo natin sa kanin. So, palitan na tayo. Ito na ang pagkain ni Blackie. Ito yung dala naman. Ay, dito na tayo sa garahe na naman. Ayan. <clears throat> Pasensya na po, may nagpapatugtog. Ayan. Gutom na gutom si Blackie. Yun po, may ano, tubig. Lagyan tubig para hindi siya. Ay, kulit talaga ng aso nito. Ay, sa sobrang kulit. Ay! Shh.
Yan. Lagyan ng tubig. Okay. Okay, okay. Okay na. So yun guys. Si Blackie. Ayan, kain ka na dun, kain ka na. Ay, napagkukulitan pa ako. Kain ka dun. Uy. Ah, kain ka dun. Ay. Kulit. <laughs> Hanggang dito lang tayo guys.